Hi guys, good morning. Mga parts, mga siyang, maayong umaga sa inyo. Ngayon, pupunta tayo ng Pier 3, kukuha tayo ng ticket para papuntang Bohol dahil may mag-a-attend kami ng kasal at magpabook tayo ng maaga. Baka maunahan tayo at baka mapuno na yung ano, yung barko. So, kita-kita tayo doon sa Pier 3. Mga parts, mga siyang. Sige. So, punta na tayo. Baka alas 10 na ng umaga. Oh. Itong misis kong maganda. Nauna na pala dito sa sasakyan. Ah, ito. Ah, parang si ano, no? Ruth. So, kita-kita tayo sa Pier 3. Kuha muna tayo ng ticket. Biyahe pa kami ng 37 minutes siguro. See you. Bye-bye. So, andito na tayo sa main office ng Light Shipping, guys. Papunta na tayo. Kukuha na tayo ng ticket. So, ready ready na tayo. Excited na misis ko.
Dako kay tagnaw ano.
Ano?
Dako kay tagnaw ano.
Ay, so guys, tapos pagkatapos namin kumuha ng ticket, pinapunta kami sa Pier 3 para kumuha ng CPA doon sa Port Authority office. At may bayad na 170 ata, 170. Pagkatapos mo magbayad ng CPA, kumuha yung stamp. Sa Coast Guard ka na naman magpatatak ng approval at titignan ang mga rehistro mo sa kotse at saka OR. Yun. Pagkatapos, uwi na.
Thanks God.
Pangan.
So, hello guys. Tapos na kami kumuha ng ano, tapos na kami nagpabook ng ticket para sa Bohol. Tuloy-tuloy na kami ngayong Martes. Sama to? Gusto mo sumama?
Oh.
Sa Bohol?
Oh.
Talaga?
Oh.
Anong gagawin mo doon?
Ha?
Anong gagawin mo doon? Maligo?
Okay. Kabayo.
Ha?
Kabayo budlat.
<laughs> Kabayong budlat? Ha? So, nabayaran namin mga almost 4,000 plus.
Ay, isugaw ni Croy.
Dahil yung kotse, 3-4,
Na, makuha, matarong ang
yung sa asawa ko, 500 plus.
Wrong lagi.
So, kita-kits na lang tayo doon. Okay. Bye-bye. Bye-bye na dong.
Bye-bye, Bihan.
Si bye-bye na.
Bye-bye, Bihan.
Bye. Bye, guys.
Ha?
Bye, guys.
<laughs> Bye-bye, guys. See you.
Bye-bye, guys.
Tingnan mo. Hey. Oh, sumayaw pa, oh, sumayaw pa, oh. Wow. Gi.
Da, di na nang undang usayog sa
Ang mga batch, mga siyan.
Mga parts, mga siyang. Ikaw, ikaw.
Awat ko ninyo.
<laughs>